Good morning, mga lods. Nakachamba ko ng bayabas, oh. Ayan, oh. Ayan, nakachamba ng bayabas. Mga isang buwan pa to. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Ano kaya babayabasan ko ngayon? Isda muna, isda. Okay. Oh. Nabitin, mga lods, sa bayabas. Ito, sa puno, oh. Oh, ayan, oh. Kaya lang, aakyat pa ako, ang dulas. Ay, nako, ay dulas ito. Hindi ko na ibibidyo, baka malaglag ako, pagtawanan niyo ako eh. Mataas to, oh. Inakyat ko na, mga lods. Marami pang ano, kasunod. Yung hinog lang ang pinili ko. Andito ako sa ano, oh. Sa taas ng bayabas. Napakataas. <laughs> Para ako naniniksay eh. Kaya lang dito ako sa bundok. Ganda view dito, oh. Ito yung gilid ng bahay ko. Alanganin pa ibang mga isang linggo, marami na akong makukuha. Ang daming bunga. Baba na ako, baka malaglag pa ako pataas. Okay na, mga lods, nakakuha ko ng ano, maasim na to, maganda to, sarap. Sarap to pagka naluto. Ewan ko kung ano isda ito. Nakalimutan ko eh. Luto ko lang sa bayabas. Lalagyan ko pala ng kamatis. O, nood ka lang to, at ako'y magluluto. Walang ulam si mama mo eh. Yan, lagyan ko lang kahit tatlong pirasong kamatis. Diyan ka lang, Toy, ha. Luluto ako, ha. Toy! Pakuluan na natin, mga lodi. Ayan, may sibuyas pa akong nakuha. Isang pula, isang puti. Ang kamatis, saka bayabas.
Kuluan lang natin to sa labas. Konting paminta muna. Yan. At pakuluan natin sa labas. Check natin, mga lods. Pwede na. Luto na yung bayabas. Lagyan natin konting asin. Saka hipon cube. Pampalasa. Hintay lang natin kumulo pa at lalagay ko na isda. Okay na. Ilagay ko na itong ano. Bisugo pala to. Anak ng bisugo nga lang. Ito lang natiksay ko sa palengke. Walang malalaki. Pwede na, sabaw lang kailangan ko rito eh. Paborito ng manager, binayabasan talaga eh. Kaya pag nakakita ako ng bayabas, yari ka agad yon. Kahit nasa dulo siya ng malapit sa ulap, aakyatin ko. Kasi Commander. Okay. Takip. Okay na, mga lods. Hanggat ako'y nagsasampay eh, sumisingit ako manguha ng malunggay. Sa kapitbahay nga lang, saka sili. Nakasampay na tayo. Ay, oh, luto na. Lagay ko na yung ano, malunggay tsaka yung sili. Isang sili lang itong aking ano, nakakuha sa kapitbahay. Tsaka malunggay. Takip ulit, takip. Tikman ko nga pala, edit ko na. Pwede na i-edit yan eh. Hindi naman ako magmumukbang. Oh, sarap ah. Patis na lang, sawsawang patis na lang kulang. Ayos na yung lasa. Hindi ko inalata na masarap yung sinasawsaw sa sili na may patis. Pwede. Takip na, mga 3 minutes. Ah, sarap nito. Ito na lang aking ulam. Saladang dilis. Di ba, Tutoy? Toy. Timplahin ko na ang pulutan.
Lalaro ka, Toy?